May marites nga na kaya may coup laban kay Senate President Zubiri ay dahil sa usapin ng Cha-cha, no?
Mm. Mm.
Dahil kumokontra daw siya. Pero actually sa Senado, ang pinaka pro Cha-cha si Zubiri, no?
Oo. Oo, siya na yun, oo.
At yung mga bumoboto for or against him, ang division ay hindi pro or anti-Chacha. May mga supporter siya na anti-Chacha eh, no?
Mhm. Mm, mm.
Mhm.
Meron ding mga kumokontra sa kanya na pro-Chacha naman, no?
Na pro, mm, mm.
So hindi yun ang dahilan, yung
Hindi yun, oo.
Mhm.
marites na yon, no? Dahil nakikita natin dito sa mga pangyayari na hindi ito usapin ng pro or anti-Chacha, no?
Mm. Mm, mm.
Yun yung halos sigurado ko, no?
Mm, mm.
Na hindi yun ang dahilan, no? Hindi yun ang dahilan.
Mm.
Pero tama ka, nasa malaki ang impluwensya ng presidente.
Kasi ako ang mm.
Kung tingin ng presidente ay hindi mo na dala-dala yung kanyang priority bills o hindi mo kayang ipasa, eh baka panahon na para palitan ka, no?
Oo, may gano'n. Mm. Mhm.
Pero ang hirap kasi kung ipapalit sa'yo, may bribery case.
Mhm.